Ito nga pala ang ganap kagabi dito sa aming tahanan. Tuwing Linggo nga, mga mare, inaabangan talaga namin ang programa ni Mareng Jessica Soho. Kaya nga pala nagtatago sila dyan sa sopa kasi may patalastas si Mareng Jessica na nakakatakot. Seryosong seryoso nga ang apat habang nanonood. Maaga nga akong gumising kanina para magplantsa nitong mga uniform ng mga bata. Nakalimutan ko kasi kagabi. Kaya naman inagahan ko na lang talaga ang gising ngayong umaga para matapos ko itong plantsahin ko. Nang matapos nga ako, mga mare, ay sunod ko naman ginawa ay pinatuka ko itong mga alaga naming mga manok. Pagkaalis nga ng mga estudyante ko, mga mare, ay kinuha ko naman itong mga niyog dito sa gilid ng aming bahay. Kita ko nga tumutubo na itong mga niyog, kaya naman kesa masayang ay gagawin ko na nga lang itong langis. Tinalupan ko na nga din pala ito, mga mare, pagkatapos nagdikit naman ako ng apoy dito sa aming tungko. At dahil wala nga pala akong kahoy, mga mare, kaya naman itong balat na lang ng niyog ang aking gagawing panggatong. Pumunta nga ako saglit, mga mare, sa bahay ng aking biyanan para manghiram ng kayuran. Wala nga pala kaming kayuran, mga mare, kaya naman nanghihiram lang talaga ako sa aking biyanan. Umakyat nga ulit ako, mga mare, sa taas at nakalimutan ko nga pala itong planggana. Nga panty ay dala-dala ko na at binigyan ako ng aking biyanan. Nakita nga siguro ng aking biyanan na mga butas na ang aking panty, kaya naman binigyan ako, char. Oh, sana all may biyanan na mabait. At nang mabiak ko na nga, mga mare, itong niyog ay napakalalaki nga pala ng kanyang tubo, kaya naman kinain ko na lang. Naalala ko tuloy nung bata pa ako, mga mare, ay nag-aagawan kaming magkakapatid sa tubo na yan. Kinayod ko na nga din pala itong niyog, mga mare, at pagkatapos ay ginata ko na din. Nilagyan ko nga din pala yan ng mainit na tubig. At piniga-piga ko na nga, mga mare, hanggang sa lumabas ang kanyang gata. Matagal na nga din pala kami, mga mare, hindi nakakapaglangis ng niyog at ang huli ko ngang natatandaan ay nasa Bicol pa kaming nakatira noon. Tiyagaan nga lang din, mga mare, pag naglalangis ka ng niyog at nakakaubos din ng lakas at nakakapagod din. At nilagay ko na nga din pala itong gata, mga mare, dito sa aming kawali. Dahan-dahan nga lang at baka matapon. Dito ko nga pala ito lulutuin, mga mare, sa labas at baka pag sa gasol ay maubusan kami. Matagal kasi itong maluto. Todo ihip nga ako dyan, mga mare, at hindi nga lumingas itong aming panggatong kung hindi ko pa nilagyan ng bao. Gaganyan na nga ang itsura, mga mare, ay wag mo nang titigilan sa paghalo para hindi masunog yung lunok. Lunok nga pala ang tawag niyan sa Bicol, mga mare, hindi ko kasi alam ang Tagalog. Bahala na nga kayo, mga mare, kung anong itatawag ninyo dyan. Pagkaganyan na nga ang itsura ng lunok, mga mare, ay pwede nyo na nga din pala yan hanguin at mamaya ay sobrang pula na niyan dahil sa sobrang init ng mantika. Hinango ko na nga pala ito, mga mare, at ipinasok ko na sa loob. Doon ko na nga lang pala ito papalamigin. At nilagay ko na nga pala itong lunok, mga mare, sa salaan para matuluan na ng mantika. Pwede nyo nga pala itong gawing ulam. Eto na nga pala ang nakuha kong mantika sa 5 pirasong niyog. Alas 10 na nga nung matapos ako, mga mare, kaya naman inasikaso ko na agad itong si Kian at may pasok pa nga pala siya ngayon. Habang binibihisan ko nga si Kian, mga mare, aba ay hindi nauubusan ng energy.
Tutuwa nga ako, mga mare, kasi pag iniiwan ko siya sa school ay hindi siya naiyak. Kaya naman tuwang-tuwa nga yan pagpapasok nga siya sa school. Aba ay napakapogi nga naman talaga nitong aking bunsong anak na si Kia. Araw-araw nga, mga mare, ay ganyan talaga ang energy niya. Ikaw na lang talaga ang mapapagod. Mula dito sa aming tahanan.
Bye-bye!